Si Lot ay isang kilalang tao sa Bibliya na pangunahing isinalaysay ang kwento sa Aklat ng Genesis. Siya ay kilala sa kanyang kaugnayan sa mga lunsod ng Sodom at Gomorrah at sa kanyang kaugnayan sa kanyang tiyuhin na si Abraham. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, mayroon bang ebidensya ng apoy na bumagsak mula sa langit? At kung bakit ang lugar ay pinaulanan ng Panginoon ng naglalagablab na asupre at apoy? Tara't samahan niyo kung alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Lot. Pero bago yan, sino nga ba si Lot? Si Lot ay apo ni Tera, anak ni Haran at pamangkin ni Abraham. Hindi ganun kalaki ang naging ambag ni Lot sa Bibliya, subalit inilalarawan ng Bibliya si Lot bilang isang taong matuwid sa Second Peter chapter two verse seven. Siya ay ipinanganak sa Ur ng mga Kaldeo na matatagpuan sa sinaunang Mesopotamia. Ang ama ni Lot na si Haran ay namatay nang hindi inaasahan sa murang edad, kaya't si Lot ay kinuha ng iba pa niyang pamilya. Si Abraham ay seventy-five years old noon nang sumama sa kanya ang pamangkin niyang si Lot. Kasama rin niya ang asawa niyang si Sarah at ang lahat ng ari-arian at aliping natipon nila sa Haran. Sa kanilang paglalakbay, nakaipon sila ng malaking kayamanan at mga alagang hayop. Si Lot na laging kasama ni Abraham saan man siya pumunta, ay may sarili ring mga hayop at mga tolda. At dahil marami na ang mga hayop nila at iba pang mga ari-arian, hindi sila maaaring manirahan sa iisang lugar. Ang pastulan ay hindi magkakasya sa kanila. Dahil dito, nag-away-away ang mga tagapagbantay ng mga hayop nila. Kaya sinabi ni Abraham kay Lot, "Tayo at ang mga tauhan natin ay hindi dapat mag-away dahil magkakamag-anak tayo. Ang mabuti pa, maghiwalay na lang tayo dahil marami pang lugar na maaaring lipatan. Ikaw ang mamili kung aling bahagi ng lupain ang pipiliin mo. Kung kakaliwa ka, kakanan ako, kung kakanan ka, kakaliwa naman ako." Tumingin si Lot sa paligid at nakita niya na ang kapatagan ng Jordan hanggang sa Zoar ay sagana sa tubig, katulad ng lugar ng Eden at ng lupain ng Ehipto. Kaya pinili ni Lot ang buong kapatagan ng Jordan sa silangan. Sa ganoong paraan, naghiwalay sila ni Abraham. Nagtayo si Lot ng mga tolda malapit sa Sodom. Ang mga tao sa Sodom ay talamak na makasalanan. Labis ang pagkakasala nila laban sa Panginoon. Si Lot ay nanirahan sa lungsod ng Sodom at nasangkot sa buhay at mga gawain nito. Ang lungsod ay kilala sa kasamaan at imoralidad. Isang araw, sinabi ng Panginoon kay Abraham, "Maraming tao ang dumadaing doon sa Sodom at Gomorrah dahil sobrang sama na ng lugar na yon, kaya pupunta ako roon para malaman ko kung totoo o hindi ang mga daing ng mga tao roon."
Lumakad agad ang dalawang anghel papuntang Sodom, pero nagpaiwan ang Panginoon at si Abraham. Ang lungsod ng Sodom at Gomorrah ay baon sa maraming kasalanan na nag-udyok sa Diyos para lipulin ang mga tao doon. Nagmakaawa si Abraham para sa lungsod ng Sodom, nagsusumamo sa Diyos na iligtas sila kung masusumpungan man roon ang kaunting bilang ng matuwid na tao. Dahil si Lot ay nakatira sa lungsod ng Sodom. Sa huli, pumayag ang Diyos na hindi agad lipulin ang lungsod, at dalawang anghel ang ipinadala kay Lot upang balaan siya sa nalalapit na pagkawasak. Pagkakita ni Lot sa kanila, tumayo siya at sinalubong sila. Pagkatapos, yumukod siya sa harapan nila bilang paggalang at inanyayahan ni Lot sila na matulog sa kanyang bahay, ngunit tumanggi ang dalawang anghel. Subalit pinilit sila ni Lot, kaya sumama na lang sila sa bahay niya. Naghanda si Lot ng mga inumin at mga pagkain. Nang mahihiga na sila para matulog, dumating ang lahat ng bata at matatandang lalaki ng Sodom at pinaligiran nila ang bahay ni Lot. Tinawag nila si Lot at tinanong, nasaan na ang mga panauhin mong lalaki na dumating ngayong gabi? Palabasin mo sila rito dahil gusto namin silang sipingan. Lumabas si Lot ng bahay para harapin sila. Nang lumabas siya, isinara niya agad ang pintuan. Sinabi niya sa kanila, mga kaibigan, nakikiusap ako sa inyo na huwag niyong gagawin ang iniisip niyong masama. Kung gusto niyo, may dalawa akong anak na dalaga. Ibibigay ko sila sa inyo at bahala na kayo kung ano ang gusto niyong gawin sa kanila. Pero huwag ninyong galawin ang dalawang taong ito dahil mga bisita ko sila at dapat ko silang protektahan. Pero sinabi ng mga tao, dayuhan ka lang dito, kaya sino ka para makialam sa amin? Umalis ka riyan, baka mas higit pa ang magawa namin sa iyo kaysa sa kanila. Pagkatapos, itinulak nila si Lot. Lalapit sana sila sa pintuan para gibain ito, pero binuksan ito ng dalawang anghel na nasa loob at hinatak nila si Lot papasok at isinara ang pintuan. Pagkatapos, binulag nila ang mga tao na nasa labas para hindi na nila makita ang pintuan. Bakit inialok ni Lot ang kanyang dalawang anak na babae para masipingan? Ang posibleng dahilan kaya nagawa niya yon dahil alam ni Lot na di papayag ang mga tao kaya ibinigay niya ang mga anak niya. Ito ay para malito niya ang mga tao dahil alam ni Lot na hindi papayag ang mga kalalakihan dahil ang gusto nilang sipingan ang kapwa nila lalaki. Tama bang ihandog ni Lot ang kanyang sariling mga anak na babae bilang kapalit ng mga lalaking gusto ng mga Sodomita? Malamang ay hindi. Makikita natin sa kwento na pinrotektahan ng mga angel ng Panginoon si Lot at ang kanyang mga anak sa kabila ng kawalan ng karakter at makamundong pananaw ni Lot. Siya ay gumawa ng maling pagpili sa pag-aalay ng kanyang sariling mga anak na babae. Dahil sa kawalan ng tiwala, imbis na nagdasal at humingi ng tulong sa Diyos para hindi sila guluhin, yun na lang ang naisip niyang paraan para ihandog niya ang kanyang sariling mga anak. Ano sa tingin mo bakit nagawa ito ni Lot? Paki-comment mo naman kaibigan para malinawan ang karamihan.
Bumalik tayo kay Lot. Sinabi ng dalawang anghel kay Lot, kung may mga anak ka pa, o mga manugang na lalaki, o mga kamag-anak sa lungsod na ito, isama mo silang lahat at umalis kayo rito, dahil lilipulin namin ang lungsod na ito. Narinig ng Panginoon ang mga daing laban sa mga taong ito na puro kasamaan ang ginagawa. Kaya ipinadala niya kami para lipulin ang lungsod na ito. Kaya pinuntahan ni Lot ang mga mapapangasawa ng kanyang mga anak na babae at sinabi, magmadali kayong umalis dito dahil lilipulin na ng Panginoon ang lungsod na ito. Pero hindi sila naniwala dahil akala nila ay nagbibiro lang si Lot. Nang magbubukang liwayway na, pinagmadali si Lot ng mga anghel na umalis sa lungsod. Sinabi nila, bilisan mo. Dalhin mo ang asawa mo at ang dalawang anak mong babae na nandito, at umalis kayo agad, dahil baka madamay kayo kapag nilipol na ang lungsod na ito dahil sa sobrang sama ng mga tao rito. Hindi pa sana aalis si Lot, pero dahil naaawa ang Panginoon sa kanila, hinawakan sila ng mga anghel sa kamay at dinala palabas ng lungsod. Nang nasa labas na sila ng lungsod, sinabi ng Panginoon, tumakbo kayo. Huwag kayong lilingon o hihinto sa kahit saan dito sa kapatagan. Tumakbo kayo papunta sa bundok para hindi kayo mamatay. Nakasikat na ang araw nang dumating sina Lot sa Zoar. Pagkatapos, biglang pinaulanan ng Panginoon ng naglalagablab na asupre ang Sodom at Gomorrah. Nilipol ng Panginoon ang dalawang lungsod at ang buong kapatagan. Namatay ang lahat ng nakatira roon pati ang lahat ng tanim. Lumingon ang asawa ni Lot kaya ginawa siyang haliging asin. Saan ba makikita ang Sodoma at Gomorrah? Ang Sodoma at Gomorrah ay matatagpuan sa paligid ng silangang bahagi ng Dead Sea. Matatagpuan ang Gomorrah sa paanan ng Masada, at ang Sodoma ay twenty kilometers sa timog ng Gomorrah. Bagaman ang aktwal na mga lokasyon ng mga lungsod ay medyo pinagtatalunan, ang lumalagong ebidensya ay nagpapakita na ang mga lokasyon ay lubos na totoo at sigurado. Maraming mga archaeologist ang nagsasabi na makikita ang Sodom sa Tal El Hammam at ang isa naman ay sa Masada. Subalit makikita ito sa paligid ng Dead Sea, at ang nakakagulat dito ay may parehas lang na brimstones sa lugar na nagpapatunay na dito nagpaulan ng apoy at asupre ang Diyos. Natuklasan ng mga archaeologist ang humigit kumulang one point five milyong katawan sa mga libingan ng mga lugar na ito sa paligid ng Sodoma at Gomorrah. Ang mga lungsod na ito ay umiral four thousand years na ang nakalilipas, dagdag pa rito, winasak at ginawang abo rin sila ng Diyos. Wala ding mga bulkan sa lugar na ito at purong abo lamang ang makikita. At ito ang nakakamangha dahil maraming mga sulfur balls o brimstones ang makikita sa mga lungsod na ito.
At ito ay nagpapatunay na umulan ng apoy at asupre sa panahong iyon. Alam niyo ba na ang brimstones ay dumaan sa carbon dating test, at napag-alaman base sa texture at component percentage na ang mga ito ay nagmula pa sa nakalipas na mahigit three thousand eight hundred years? Na kung saan tugmang-tugma ang edad nito sa panahon kung kailan nalaman batay sa pag-aaral na ang Sodom and Gomorrah ay nalipol dahil sa napakatinding init noong four thousand years ang nakakalipas. Ang sulfur na ito ay natatangi at naiiba sa lahat ng iba pang sulfur na matatagpuan sa mundo. Ito ay halos ninety-five percent pure sulfur. Ito ay puti, hindi katulad ng ibang lugar sa mundo. Ito ay pure na maaari mong sunugin at sobrang init na asul na apoy. At ito ang sabi sa King James Version. At kanyang hinatulan ang mga lungsod ng Sodoma at Gomorrah sa pagkawasak sa pamamagitan ng paggawa ng mga ito sa abo, na ginawa silang isang halimbawa sa mga taong mamumuhay ng masama pagkatapos noon. Dito makikita ang mga structures, at pag hinawakan ang mga ito ay napakalambot at purong abo lamang. Ang material ng mga pormasyon ng lungsod na ito ay calcium sulfate, na siyang nagiging limestone at sulfur kapag pinainit. Bilang karagdagan, mayroong maraming hindi maipaliwanag na mga hugis sa mga lugar na parang mga gusali, sphinx, pyramids, at palasyo. Ang mga lungsod na ito ay akma sa lokasyon gaya ng inilarawan sa Biblia. Sabi sa Deuteronomy chapter twenty-nine verse twenty-three, ang buong lupain niyo ay magiging katulad ng disyerto na natabunan ng asupre at asin. Walang magtatanim sa lupaing ito dahil hindi tutubo ang mga pananim. Magiging katulad ito ng pagkawasak ng Sodom at Gomorrah, Adma, at Zeboim na ibinagsak ng Panginoon dahil sa matindi niyang galit. Sobrang tumpak ang sinasabi sa Biblia na walang magtatanim sa lupaing ito dahil hindi tutubo ang mga pananim dahil puno ng abo ang lugar. At maraming mga eksperto ang nagsasabi na ito ang asawa ni Lot na naging haliging asin. Ito ay makikita sa Israel na nakatayo sa tuktok ng bundok Sodoma. Ang Mount Sodom ay gawa sa eighty percent na asin at may longest running salt cave in the world. May nagsasabi din na ito ang asawa ni Lot na makikita naman sa Jordan. Bumalik tayo kay Lot dahil natakot si Lot na tumira sa Zoar. Lumipat siya, ang dalawa niyang anak na dalaga sa bundok, at tumira sila sa kuweba. Isang araw, sinabi ng panganay na anak sa kanyang kapatid, matanda na ang ating ama, at wala nang ibang lalaki rito na maaari nating mapangasawa para magkaanak tayo katulad ng pamamaraan ng tao kahit saan sa mundo. Mabuti pang painumin natin ang ating ama ng alak hanggang sa malasing siya, pagkatapos sumiping tayo sa kanya para magkaanak tayo sa pamamagitan niya. Kaya nang gabing iyon, nilasing nila ang kanilang ama. Pagkatapos, sumiping ang panganay na anak sa kanyang ama. Pero dahil sa sobrang kalasingan ni Lot, hindi niya namalayan kung ano ang nangyayari. Kinabukasan, sinabi ng panganay sa nakababata niyang kapatid, sumiping na ako kagabi sa ating ama. At ngayong gabi muli natin siyang painumin ng alak hanggang sa malasing siya.
At ikaw naman ang sumiping sa kanya, para tayong dalawa ay magkaanak sa pamamagitan niya. Kaya nang gabing iyon, muli nilang nilasing ang kanilang ama, at ang nakababatang kapatid naman ang sumiping sa kanya. At sa sobrang kalasingan, hindi rin niya namalayan kung ano ang nangyayari. Sa ganoong paraan, nabuntis ang dalawang anak ni Lot sa pamamagitan niya. Dumating ang panahon, nanganak ang panganay ng isang lalaki, at pinangalanan niyang Moab. Siya ang pinagmulan ng lahi ng Moabita. Nanganak din ang nakababatang kapatid ng isang lalaki, at pinangalanan niyang Ben-Ami. Siya ang pinagmulan ng lahi ng Ammonita. Bilang resulta ng incest, ang dalawang anak na iyon ay ang mga ama ng dalawang bansang nag-aaway, ang pinagmulan ng labis na pagdurusa ng Israel sa buong kasaysayan. Gayunpaman, sa mga sumunod na henerasyon, si Naomi, isang babaeng Hudyo, ay naglakbay patungong Moab, at ang kanyang anak na si Chilion ay kumuha ng asawang Moabita na nagngangalang Ruth. Pagkamatay ng asawa ni Ruth, naglakbay siya kasama si Naomi pabalik sa Bethlehem. Si Ruth ay naging Hudyo at pinakasalan si Boaz. Nagkaroon si Ruth ng isang anak na lalaki na nagngangalang Obed, na nagkaroon ng isang anak na lalaki na nagngangalang Jesse na naging ama ni King David. Ang salaysay ng Biblia ay nagsisiwalat na ang isang babaeng Moabita ay naging lola sa tuhod ni King David. Siya ay kasama sa angkan ni Jesus. Patuloy na itinuturo ng Biblia ang pag-ibig at awa ng Diyos kahit nasa gitna ng kasalanan at imoralidad ng mga tao. Pagkatapos, hindi sinabi sa Biblia kung paano at kailan namatay si Lot. Ano nga ba ang matututunan natin kay Lot? Ang sabi sa Genesis chapter thirteen verse nine, ang mabuti pa, maghiwalay na lang tayo dahil marami pang lugar na maaaring lipatan. Ikaw ang mamili kung aling bahagi ng lupain ang pipiliin mo. Nang pinapili ni Abraham si Lot kung saan maninirahan, mas pinili ni Lot na manirahan sa Sodom dahil nakita niya na sagana sa tubig at kayamanan ang lugar kahit puno ito ng imoralidad at kasalanan sa halip na umiwas sa makasalanang lugar. Pwede namang tumira si Lot sa ibang lugar at sinabi din sa verse na marami pang lugar na maaaring lipatan. Ngunit mas pinili niyang manirahan sa mas maganda, mas komportable, at maraming pakinabang sa kanyang pamilya, at mas pinili ni Lot na manirahan sa isang lungsod na sobrang makasalanan. Hindi pinalampas ni Lot ang nakita ng kanyang mga mata, dahil kung ano ang tinitignan ng iyong mga mata ay nagsisimula mo itong pahalagahan. Ito ay ganap na kaibahan kay Abraham, na hindi sumunod sa nakita ng kanyang mga mata. Sabi sa Hebreo eleven verse eight, dahil sa pananampalataya, sinunod ni Abraham ang utos ng Diyos na pumunta sa lugar na ipinangako sa kanya. Umalis siya sa bayan niya kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. Ang dahilan kung bakit napakapanganib na mamuhay lamang sa pamamagitan ng paningin ay dahil ang mga mata ay mapanlinlang. Nang makita ni Lot ang kapatagan ng Jordan, hindi niya ito maalis sa kanyang isipan. Bilang resulta ng pagtira niya sa Sodom, Nawala ang kanyang kayamanan, mga hayop, ang tahanan, at namatay ang kanyang asawa. Ang masasamang gawa naman ng kanyang dalawang anak na babae ay nagpapakita lamang kung gaano sila naging insensitive sa kasalanan pagkatapos manirahan sa immoral na Sodoma. Nilasing nila ang kanilang ama at ginawa ang kanilang mga kahiyahiyang gawa. Ano-ano nga ba ang mga kasalanan ng Sodom and Gomorrah? Ang kasalanan kung saan winasak ng Diyos ang Sodoma at Gomorrah ay hindi lang homosexuality. Gayunpaman, nagkasala rin sila sa maraming iba pang paraan. Ang sabi sa Judas seven. Alalahanin ninyo na ang Sodoma at Gomorrah at mga karatig lunsod ay nalulong sa kahalayan at di karaniwang pagnanasa ng laman. Kaya't sila'y pinarusahan sa apoy na di namamatay bilang babala sa lahat. Ang kasalanan ng kapatid mong Sodom ay pagmamataas. Siya at ang mga anak niyang babae ay sagana sa pagkain at maunlad ang buhay, pero hindi sila tumulong sa mahihirap at mga nangangailangan. Sa pagmamataas nila, gumawa sila ng kasuklam-suklam sa paningin ko, kaya pinarusahan ko sila katulad nga ng nakita mo. Pero nakita ko ring mas masama pa ang ginagawa ng mga propeta ng Jerusalem dahil nangangalunya sila at nagsisinungaling pa. Pinapalakas nila ang loob ng masasamang tao para gumawa pa ng kasamaan, kaya hindi sila tumatalikod sa kasamaan nila. Ang mga taga-Jerusalem ay kasing sama ng mga taga-Sodom at Gomorrah. Ang kwento ng Sodom at Gomorrah ay nagsasabi sa atin kung gaano kagalit ang Diyos sa mga kasalanan. Ano man kasalanan yan, pagnanakaw, pagsisinungaling, pride, pagpatay ng tao, hindi tumatanggap ng pagkakamali, panunood ng porn, mga sexual sin at kung ano-ano pa. Ang Sodoma at Gomorrah ay isang anino kung ano ang magiging impyerno. Sinabi ni Jesus kung paano ang kanyang ikalawang pagparito ay magiging katulad ng sa Sodoma at Gomorrah. Si Jesus ay higit na nagsalita tungkol sa impyerno kaysa sa langit. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, sa araw ng paghuhukom, mas mabigat na parusa ang tatanggapin nila kaysa sa mga taga-Sodom at Gomorrah. Ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig at ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang iligtas tayo, ngunit para sa mga tumatanggi sa kanyang alok ng kaligtasan, ang walang hanggang pagdurusa sa lawa ng apoy ay naghihintay sa kanila. Pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marurumi ang gawain, mga mamamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Ang ikalawang kamatayan dyan ay ang impyerno, dito parurusahan ng Diyos ang mga demonyo at mga taong ayaw magsisi. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Huwag kayong matakot sa mga gustong pumatay sa inyo. Ang katawan lang ninyo ang kaya nilang patayin, pero hindi ang inyong kaluluwa. Sa halip, matakot kayo sa Diyos na siyang may kakayahang puksain ang katawan at kaluluwa niyo sa impyerno.
Kaya ngayon, kailangang magsisi na kayo at lumapit sa Diyos para patawarin niya ang inyong mga kasalanan. Kaibigan, kailangan nating magsisi habang hindi pa huli ang lahat. Hindi ko alam kung anong kasalanan ang kailangan mong pagsisihan. Pwedeng aborsyon, maaaring pangloloko sa kapwa, pagplano ng ikakasakit ng iba, pagiging judgmental, pangangalunya, maaaring pakikipag-sex sa hindi mo asawa, pagiging magagalitin, pagmamahal sa material na bagay, kayabangan, katamaran o maaaring ikinahiya mo ang Panginoong Hesus at di mo siya sinunod na ibahagi ang kanyang mabuting balita o hanggang ngayon ay ayaw mo isuko ang sarili mo sa kanya. Pero alam mo walang kasalanan na hindi niya kayang patawarin at linisin. Palagi kanyang inaantay na lumapit sa kanya at magsisi ng buong puso upang magawa niya sa iyo ang napakaganda niyang plano. Panumbalikin mo simula ngayon ang iyong sigla sa paglapit sa kanya. Huwag mo ipagpalit ang kasalanan sa Diyos na nagmamahal sa iyo. Panandaliang sarap lang ang dulot ng kasalanan, subalit ang kaligayahang ibibigay ng Diyos sa iyo ay magpasawalang hanggan. Kaibigan, ngayon pa lang ay magsisi ka na at talikuran ang kasalanan at manampalataya sa makapangyarihang Diyos. Ano ang masasabi mo sa ating nakakatuwang topic ngayon? May gusto ka bang mga tao o sikat na karakter sa Biblia na pwedeng makontent sa susunod na video natin? Hihintayin ko ang sagot mo sa comment section. At huwag mo din kalimutan mag-like at mag-subscribe ka na din sa ating channel. God bless.